Una po salamat ug dako nga nanagi ko'y bahay. Nay na sa kong paghigda. Dili na ka mahunurukuhan.
Hello guys, uh, mag mag-hi mo. Uh, uh, dito kami ngayon, uh, nagdala kami ng mga gamit.
Ah, ito ra hay ito.
Yan, mga gamit ni tatay. Tay, naunsa man ka na injury ka?
Kapitan.
Ha?
Kapitan.
Nahapitan?
Nay kuan ay nay makaon like
Ay, virus te.
Gaway.
Naunsa day ka?
Katimpo.
Ha? Na nahilot na na?
Katimpo. Ha?
Nahilot?
Oh, sa ko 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 ako.
Ha?
Ay, taghilot niya ako anak.
Nahilot na ka?
Ali dire.
Napiang nga ni si Naunsa man ka nganong napiang man ka?
Ako anak, taghilot niya.
Nagpasaan sa kahoy.
Nagpasaan ka sa kahoy dayon.
Please ko.
Na dalinas.
Katora.
Nalalinas.
Nakiusa na baya ka kamot ang tiil ako kay paningkamot.
Grobo.
Ayo kumpiyansa niya nahilot na.
Hmm.
Solar ba kanan? Ang tubigan ay.
Nahilot na. Anugo lang sa mga batag kahoy.
Na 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 ning kamot sa kog
Lingkuranan
Iya mang
nga.
para drawer.
panguling, iyang uling ko pahuway sa lagi.
Drawer.
Napo kay ulingonon dito.
Na.
Try.
Mo kini nakaamong anak.
Ah, pahuway sa.
Aw, lamisa.
Mo nakaamong anak.
Pahuway sa panguling.
Lamisa tulo
Ah, mali nga naman po ko di.
Grabe, kugihan ni Tatay Papyas oh.
Wa wa man gyud koy mahimo di. Ning kamot.
Naay mo mga gamit ang among gisaad nimo ba?
Aw, kanindot.
Giligo.
Napoy suga.
Kanindot magnaa
Giligo.
Nana si solar.
oy.
Oh, naay suga oh, naay solar.
Hayag na kasi ah.
Napay bugas, napay mga sudlanan sa sanina nimo.
Uy.
Na, ay, mga. Yan patabang mi ninyo ha. Hakot.
Sabagay niya to uban. Ano eh?
Nga isulob na imong sanina.
Di kini kaning atong kimpang nga tiil nga
Maghay oh.
Hi mo, hi.
sakit di ko madaw
Ah, si Pib oh, i-follow niya niya iyang page.
Ay, Brian Rami.
Pib Aramil Brian.
Diyon kami na diyon.
Tay, nag uh, ano po kami ng format. Tay, uh, sinaw kay na imong salog, tay.
Ha?
Silo, sinaw na kay na imong salog.
Tura, no?
Kini, kini sa nga dili dili man ngi kilinaan ligid-ligiran kay dangog.
Tura. Ato ning putlan daan dire.
Ayan. Dayon sa na okay na. Dayon ang kuan kana.
Size six hundred?
Ayan.
Mm.
Natay. Drawer. Yan, dana lang abli. Kay guntinga. Tay, naa kay kuan tay. Sudlan na sa mga sinina.
Ah, kanindot man.
Sudlan nimo sa imong mga kabtangan. Kanang lamisa.
Asa man, Kim?
Lamisa. Oh, mayroon tayong misa. Naa kay lamisa ang gamay tay.
Ah, kanindot man na lamisa oy.
Hmm.
Oh. Wow. Sige lang. Kana siya kuno itisting kuno nagbukla dito. Kung masakto ba na. Oh, online. Yan, mayroon tayong, ito po yung binili natin para hindi na yung foam kasi mainit yung foam.
Init ko niya, init ko ba iyang tawag?
Mm. Kana ko no.
Init kayo. Kuresma ron to ah.
Testing ko no. Yan.
Ayan lang. Ah, magputput ko dire dos.
May unlan.
Ari dire, ari dire mo ka.
Yang unan habol.
Eh, una ko sila na nata.
Yan, ito po yung banig. Hindi na lang po kasi mainit ngayon.
Ah, dara.
Delikado kung
Online.
Dia, dia sa naglain ba? Dia mo di ba?
magka
Tapan.
pneumonia.
Ang sunod kanang kuan.
Habol, no?
Habol ring online.
Kanayang advance plato.
Oh. Hmm.
Yan, kana.
Kaldero, kaha. Lihiyan ay kuan tay ha. Kaha tay.
Kilid, ipatong balde.
Nandito na si Jeannie.
Oh, nara yang uy.
Baso.
Na.
Baso, baso.
Pamayot.
Kana mo basuha.
Nay kutsara. Daghan mo kutsara tay.
Ah, dahil sa mga apo, ala, ala kutsara
Kato ka
Uh, nay sandok.
lang mo.
bang para kapihan na ini tanan.
Sandok. Ayan.
Hmm.
Na, ikaw ra ka mo.
Nanay tasa pa mo.
Kaldero.
Ah, nay tasa.
Kaldero. Nay ka nakaha.
Kana.
Kawali.
Natigang kawali.
Yes, ang tungkod.
Oh, kawali lagi nga nana.
Tungkod.
Ipaway ang sa so.
Ang tungkod sa kuno, ang
Tungkod.
Oh, ang ginakusgang, anong ginakusgang.
tungkod.
Gamhana ni nga tungkod tay. Ah, yan na kay na kay naitungkod si tatay.
Ay, kana kana sa kora. Muna na atong ha?
Adjust adjust ni ha. Adjust adjust, ipa-adjust lang niya.
Pod.
Aw, nana kay
Murag
Ito.
magic tungkod.
bintaha na ni nga.
Kaya na gamitan na mulakaw ba?
Na nana kay eh na yana ko no basig na gahom ba yana.
Oh. Ah, ay.
Nay kayo ba?
Ah,
Ang tawag sa karaanan natay, ulisi.
Ulisi.
Ito na sir.
Ulisi.
Sus, paghana na tay.
Kay ang ang kanang oh.
Eh, natay groceries tayo ha.
Gas.
Bugas. Ari na ibutang bugas.
Wala di pa tungkol sa mo.
So ala kay
Yung solar natin, dalawa dito sa loob isa.
five sixty ra to lang.
At uh, yung isa doon sa labas.
Na.
oh.
Mainit.
Yan na kay kwarta niya.
Awa kita kay wa kita manguling ko kay wa ko nimo.
Wa kay kwarta.
Wa gid bisag piso lang. Wa gyud, pordoy gid.
Bisag piso.
Ah.
Bisag piso lang, pordoy gid tabaw.
Oh, na kay kuno. Na kay kwarta oh.
Wa gyud ko.
Tatay.
Di na to na to
Eh.
Ayaw lang sa pang panguling ha kay napiang ka.
nang adlaw ka to sige ingon. Ay sa ginaila ko mulakaw man gud.
Ah, pilot pa gini.
Oh. Na kay pila na, wa pila man na.
Di di matabang
Sige na kung ingon
sa kalibo.
Duha ko sa libo.
Oh, duha na.
Oh, duha.
Dugay na murag pati isda.
Oh, palit mag-isda ha.
Isda, uh, di baboy.
Mm.
Imbas uban babo.
Mm.
Kana.
So na na kay kwarta diha.
Kalab. Nang karen, di na ko'y kwarta kay di na may gihatag. Wa pa, wa gyud.
Na na pa kay balay.
Manguling lang pud ko lagi pwede ako. Ah, wa na hitso na tanan.
Na na bugas ha. Na bugas ha.
Naay bugas.
Ay, grocery.
Ah.
Are
Naay tire diha. Kog pasalamat sa nag-sponsor na ko gikan sa dito sa di na gikan Chicago og labaw pa nga na ninyo kay kamo man ginindawat na para padungari.
Chicago.
Di pasalamat ko dako nga git nato man ining gipangandoy nga mabot gyud eh karon nga abot na. Di sa gilipay ra ako.
Oh. Tinglipayag ya.
Oh, sana ni malipay hindi na ta magantos.
Salamat kasi mong pagmangko no si Pep nga may nagkuan sa mga.
Ah.
Ipasok diha tol anak sa tol anak.
Kana kana
Pep, unsay makasulti dito Pep sa atong nga Pep?
Mulusot,
kana no.
Ako ah, kay thank you kayo sa nagtabang kay primero sin ra gid akong gipangayo nya gipahimo og balay din nay mga inani.
mulusot man ni.
Thank you kay sa sponsor.
Ay Um, Reggie de la Pina.
Ah, oh, thank you gid kay ninyo ya og nimo ya. Gusto na mo motabang pero wa gyud may katabang maong ni nangayo na lang ko nila ni Bro anang ni Bro Tata og ni Kuya Rene Ose kay wa gyud may katabang pag umangkon.
Kaon naman.
Igo ra gyud.
So karon na na gyud natuman.
Oh.
Ning abot na.
Salamat kaayo. Maraming thank you.
Hala, kamo mga ako pangalan mo, ada na kami rosary diha nga.
Thank you, thank you kayo.
Yeah, thank you.
Kanang mga makaon, adi mo ro paon.
Salamat.
Yan, mayroong solar sa labas isa. Isa sa loob.
So, yan po guys, uh, ngayon po ay nakabitan namin ng solar para sa gabi po ay maliwanag na naman kay balay.
Oh.
So wala na kay problema.
Ano po salamat ko dako ay nga nanagi ko'y bahay.
Oh.
May na sa kong paghigda. Dili na ka makahumurog uwan.
Oh, so yan, maraming salamat um, ni Ma'am Reggie de la Bina sa Chicago, nila ni Sir Jose. Uh, salamat po sa inyo. Yan si tatay po ang nabigyan natin ng ano ngayon, uh, kubo. So yan nga, uh, hindi nagaya sa nakaraan na ano po, uh, masilip lang kasi sira yung dingding. Uh, kapag umuulan, tumatagas yung tubig, hindi makatulog ng maayos. So ngayon si tatay, pwede na makaligid-ligid. Then hey, wala na ikuan.
Ay, ling lingaw na ko eh.
So na po kay bugas, na groceries, so makapuhay-puhay ha.
Ano? Na, makapahuway ko.
Puhay ayaw sa kadtong libon.
Na, di sa ko.
Ha?
Di sa ko. Kay, mura mag sakit pati kayo.
Ang ang nagasto na to tanan ani dire, mga resibo. Yung mga resibo na to. Na, naka-record po ta din sa atong notebook. Ang nagasto. So ang nagasto na to tanan sa sa kuan sa balay, uh, nagasto tanan sa balay uh, fifty-eight thousand sa sa bahay lang lahat, kasali na yung labor, materyales, fifty-eight thousand six hundred sixty. So tapos namili tayo ng mga gamit, Mga gamit natin, ah, ayan, bigas at saka groceries ay eight thousand eight hundred forty-one. At saka nakabigay din tayo ng two thousand sa inyo.
Oh.
So ito po yung nagastos natin lahat, ah, Ma'am Reggie. Yan, maraming salamat.
Salamat, Ma'am Reggie, sa imong pag ah, sponsor na rin ako.
Oo.
Yapay akong tungkol nga ila pa gining daki karon pa gyud ikatukod-tukod.
Oo. <laughs> Yeah.
Oo, nakasubaw na gini ni yuta din sa bukid.
So yan po. Ah, maraming salamat.
Sige.